Sa kulungan ang bagsak ng isang lalaking nagnakaw ng labing limang libong pisong kita ng isang tindahan sa Quezon City. Giit naman ng suspect, hindi raw ganun kalaki ang tinangay niyang pera. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa kuhang ito ng C C T V ng Barangay Obrero, Quezon City, makikitang palakad-lakad sa kalsada ang lalaking ito na walang pang-itaas. Pupunta siya sa tapat ng isang tindahan at maya-maya pa ipapasok sa loob. Saglit siyang lumabas at nanghingi pa ng plastik sa isang bahay. Matapos niya ay muli siyang bumalik sa tindahan at sa pagkakataong ito, tinangay na pala niya ang kita ng tindahan. Kwento ng pulis na may-ari ng tindahan, laking gulat na lang nila nang madatna na wala na ang labing limang libong pisong laman ng kanilang kaha.
Tumawag yung misis ko. Tinanong ako kung nasan yung benta kasi pumasok ako umaga eh dahil may benta ng magdamag. Nung sabi ko, may benta dyan. Nung bago ako umalis, iniwan ko. Ngayon nagulat siya bakit wala.
Sa tulong ng C C T V, natukoy ang pagkakakilanlan ng pumasok sa tindahan na si Rosen Rex Cruz, kuwarenta y tres anyos. Natuntun din ang bahay at agad inaresto ang suspect. Hindi na niya itinanggi ang krimen.
Nagipit lang po ako doon kasi walang pangkain yung mga anak ko. Hindi, bukas lang po kasi yung pinto. Pero hindi naman buong, buong pinasok ko talaga yun. Kalahati ng katawan ko, parang dinukot ko lang doon kasi malapit, malapit na yung pit ng ano yun eh.
Pero giit ng suspect, hindi raw labing limang libong piso ang kinuha niya.
Ay hindi, hindi naman fifteen thousand yun. Ang nakuha ko lang doon, seven hundred lang naman.
Napag-alamang dati nang nakulong ang suspect sa kaparehong kaso. Dati rin siyang barangay tanod sa lugar.
Dati po siyang membro ng B P S O dahil sa pagkakasangkot niya sa pagnanakaw, agad po siyang tinanggal sa pagiging B P S O.
Mahaharap si Cruz sa kasong theft. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.